Para sa akin, nagloko.
Mm, mm.
Hindi mo pwedeng i-justify na kaya ka nagloko kasi ganto ganyan. Kasi pwede mo namang iwan eh. Pwede mo namang sabihin. Pwede mo namang sabihin, pagod na ako, ayoko na.
Oh.
SELFISH ka lang kasi gusto mo lang mag...
Gusto mo tumitira parehas. <laughs>
Mm-mm. SELFISH ka lang kasi ayaw mo na sa tao pero ayaw mo ring mawala.
Oh.
'Di ba? Ayaw mo na pagod ka na.
Attachment. Alam mo na, attachment issue.
Oo. Ayaw mo na pagod ka na pero gusto mo andyan pa rin. Gusto mo lang mag-try sa iba kung paano yung pakiramdam na merong iba.
Mm.
'Di ba?
Mm.
So yun yung para sa akin. So ikaw, ano bang take mo sa ganyan? Kasi ikaw lalaki ka.
Hindi, bago yung take ko, bago yung take ko, ito muna. Oh.
Oo.
Sige. O, halimbawa, nag-cheat yung, teka, sige nga, take ko muna. Putang ina, eh, di ano muna natin, oh.
Oo, take mo muna, 'di ba? Oo.
Ang take ko, parang, sa akin, ano yun, tama ka naman.
'Di ba?
Kasalanan nung nag-cheat.
Nag-cheat. Regardless kung lalaki, babae ka, nag-cheat ka pa rin.
Nag-cheat ka pa din. It's all, it's, it's never going to be right.
Yes.
And nothing can make it right. At ang mahirap pa dun, pwedeng mawala sa'yo yung pamilya mo, pwedeng mawala sa'yo yung babaeng mahal mo, kasi nga dahil lang sa isang gabing putang ina tumigas yung titi mo.
Yes. Oo. Tsaka ito, Bria, bigyan kita ng example.
Oh.
Kung halimbawa asawa mo magloko sa'yo, magugustuhan mo ba?
Ako pa tinanong mo.
Diba? Hindi.
<laughs>
So, in short, ikaw, huwag kang magpapaka-cheater kung ayaw mo yung partner mo magiging ganyan din.
Oo, oo, oo. Kaya nga eh. Kung gusto mo nang hindi... Okay, same as ano, di ba manifestation?
Mm.
Sa negosyo, gusto mo mga kanegosyo mo honest, gusto mo ma-attract yung mga honest na kanegosyo, putang ina mo, sigurado, siguraduhin mo sa sarili mong hindi ka nang sa scam kahit piso.